It's like I'm somebody else's dream. You hold me up from this love endlessly. I was alone. One day you were there. I ever see.
So guys, ayan, magsusugod bahay kami ngayon dito sa bahay ni Dan. At yan, syempre, mag-aano kami, namumula-mula ako na pinkish ba? Uy, wonder! So yun, nandito kami ngayon sa bahay ni Dan at pababa na kami dahil magsusugod bahay gang kami. Ang dami kong kamag-anak na kasama. <laughs> Okay, meet your family and meet my family. <laughs> Tara! Ay, dito yung kapatid ni Dan. Halika muna, mag-hi ka muna dito. Oh, tingnan mo, oh. Diba? Sinasabi niyong gwapo si Dan, mas pogi ito. <laughs> Eto nga pala, syempre, kapatid ni Dan. <laughs> Kapatid, ayan yung ate ni Dan. Bala, na-hold up po kayo sa vlog. Ay. Sinasabi nila, gwapo si Dan. Meron pang isang mas gwapo. Ito naman yung tiyahin ni, ano. Nagtour bigla. Ito po yung tiyahin ni, ano, ni Dan.
Bless you.
Ayan. Sakto lang.
Naku, makukunan kami ng <laughs> Ah, paligo lang talaga.
Naligo lang ako. Naligo lang po. Nung pumunta po ako dito, di pa kaya ligo eh. <laughs> Ang dami po namin.
Ito si Chiska.
Apo, yan po si Chiska.
Ano?
Eh, sino si ano, yung Chaka White?
Si Chaka po, wala po eh. Ayan sila mami. So, ayan guys, nagtutour tayo dito. <laughs> At may dala po kaming speaker na malaki. Tinatanong po ng mga kasama ko kung ano daw po meron, may birthday daw po ba?
Dalaw lang.
So, ito po yung mga angkan ko. Ayan. Mga ayan. Ayan yung mga angkanan ko. Mikey! Mikey, come here! Halika, dali. Hi ka dun, hi ka. Dali.
Bless ka, Aya.
Oh, hi ka dun sa mga baby. Dali. Huwag ka mahiya. Mikey, huwag ka mahiya. Sanaya, ayun o, ayun o. Dali, may baby dun o. Dali.
Ay, mag-play kayo, dali.
Oh, dali.
Bitawan mo yung Vicks mo, be. Wala na, palola na yan eh.
Oh, bless ka, Aya, oh.
Oh, say hi, dali, say hi. Hi! This is Mikey. Oh, bless ka muna, bless. Bless muna, bless.
Oh. Ay, hindi ko po alam.
Sorry.
Ah, okay po.
Ayun pa, Aya.
Sis White! Si Sis White! Ah! Eto po. Manol! Manol! Ah! Eto si ano, si Chakawat.
Amo ako.
Chakawat. Ay, oh, eto, syempre, mag-hi muna kayo. Ay, naman mahiya. Si Dana, yung bunso ba? Oh, bunsong kapatid ni Dan. Ayun na, mag-hi ka lang. Say hi. Ay, teka lang, halika. Halika, pasok tayo sa... Ay, ay, ready, ready kami, oh. Oh, ready, ready kami, oh. Oh. Alam niyo ba, walang okasyon, pero talagang trip lang namin mag-camping dito sa bahay nila, Dan.
Magaling.
Yan dito. Halika, dali, mga house raid tayo. House tour pala. Ay, house tour pala.
House tour!
Alam po.
Ano ko isa pisa ni Dad?
Ah, ito daw, pinsan ni Dan. <laughs> Nangaano sa bahay. Ito, sino po siya?
Anak ni Tita Jennifer.
Ah.
Pinsan.
Oo. So, ayan, guys.
Uy, hindi. Tumaba. Laki ng tinaba ako.
No. Dan, bakit si Dana maputi?
Hindi, ah.
Maputi si Dana eh.
Nakakaitim dito.
Uy, nakalatag na sa labas, oh. Uy, ay, sinasabing ano, anes kayo dito.
Doon kami shortcut pala.
Ha?
Doon kami galing eh.
Ha? May shortcut! Bakla!
Lalabas ako, lalabas ako doon.
Sugod bahay ka.
Oo, di ba? Dito ako lumabas. Shortcut!
Tara. Ayan, oh. Meet my family, guys. Ay, automatic talaga kami. Nag-ready kami kanina. Wala yan, oh. Tanong ko lang po, ano po kayo dyan?
Yung tita.
Yung tita po.
Yung asawa niya kapatid ni mama ni mami ni Dad.
Ah, nakita niyo po yung mukha nila ng kinis.
Oo nga, dada ka.
Ah!
Sabi nga, dada, eh, bigyan mo naman ako ng gano'n.
Meron po yata siya dala, ah. May dala ka ba?
Pumugi na.
Diba? Tsaka ang taba po niya.
Ang pula ng mukha ni Dad.
Ang pula ng ganto niya. Oh, so ayan, meron tayong pahanda. Ano meron dito? Ay, shrimp. Ano yan? Dan, ang sipag mo naman! Para tayong may ano, para tayong may outing.
Ano tawag mo dyan? Tiyo, ano? Ano?
Ha?
Ano tawag mo kay Dan?
Dan.
Hindi, yung ano, yung niloloko natin.
<laughs>
So, ano? Sa Pepeng, ano?
Chubebong!
May sinasabi si Mikey, oh.
Si Chubebong! Chubebong, halika na, kain na tayo. Kilos ka ng kilos eh.
Ganito po kayaman si Dan. Ang dami niyang car. Yan.
Hindi akin yan, yun lang yung car ko.
<laughs> Di, asan yung sports car mo?
Tara. Ayun, wala tayo sports car. Ito lang meron dito.
Nandun po sa labas yung sports car niya. <laughs> Hindi mo naman nagagamit yung sasakyan mo eh.
Hindi ko na nagagamit kasi ang dami niya sasakyan. Ayun, ito dati. Pinanggagrab ko nga ito pag bakasyon ako eh.
Kiss mo muna ako. Saan ka nakatira? Saan ang kwarto mo?
Ayan, may pinagawa akong kwarto dyan.
Andun, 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 andun.
Parang secret place yan eh. Dito.
Uy, sabi nila ang kinis daw ng mukha mo. Halika dito, dali. Di ba ano po, sobrang kinis ng mukha, oh.
Ito.
Wow!
<laughs>
Mamula-mula! Oh.
Ano, alagang cherry white skin.
Eee! Tara na, kain. Ay, kain na po tayo.
Tara, kain tayo.
Hindi ko kayo tatantanan. Tara, tara, tara! Teka lang.
Hindi.
Teka lang, ang pinunta natin dito, yung mga kakain yung nasa kanila. Bakit tayo yung mga nagsisilamon?
Kaya ng plato, bakla.
Tsaka guys, you know, napaka-sosyal ang mga plato dito, tsaka ano, mga tinidor, pang mayaman.
Kain bukas tayo ngayon.
Sana walang paper plate.
Tsaka gold.
Parang lalagnatin ako pag ginamit.
Oh my God, there's a sipo.
Ano?
Sipo.
Sipo.
Ano sipo?
Sipo egg.
O, tara na, tara na. Kuha ko ng pagkain. Oy, dito tayo!
Slide lang ako, wala akong kalbo.
Ba't ganon? Ba't parang puro taga... Sana sa atin na lang tayo kumain. Tignan mo yung mga tao. Tayo tayo rin. Okay, hindi kasi kami nag-lunch. Ayan, para kami mga syutay Tommy.
<laughs> Sumugod pa dito.
Sumugod pa dito. Wala pa yung papa ni Dan, mamaya pa.
Ang ganda ng bahay nila dyan, parang bahay sa US, no? Sa loob.
Oo. Ang ganda ng loob.
Parang naramdaman ko ang hirap-hirap ko tuloy. Nakaramdam ako ng kahirapan nung pumasok sa loob.
<laughs>
Pangmayaman, day.
Nampas ka ng kahirapan.
Dahil nasa papa mo.
Dan, halika dito, Dan.
Hinampas ako ng kahirapan. Ay, kantahan natin si Dan! Happy
Happy birthday to you. Teka lang, mali. Si Mami ang may birthday bukas. Happy, happy, happy birthday sa'yo.
Sabayan niyo akong sumayaw.
Ano ba?
My name is RK Ken from Mindanao. Nandito na ang babagugan sa lahat. Walang tao na pinipili. Maluki man o sikat. Move your body, papatunay ng tapat. Yung galawang hindi masyadong halata.
Kumakain pa yan, ha?
Pinoy walang makakatalo. Heto na ang bago kong kanta. Sabayan niyo na ako.
Rapapapam-pam-pam na si Cherry White.
Siya si Cherry White.
Nakakahiya!
Siya si Cherry White.
Mami, ikaw naman!
Oy!
Magganyan!
Okay.
Bakla, bakit kaya dapat yung boses sa
Chorus naman!
Huwag na nga.
I guess you heard, I guess you know, inside my soul, yes, yes, is love.
But I know that it's real. I hope you don't mind if I say what I feel.
It's like I'm somebody else's dream. This could not be happening to me. But you were there, you were everything I ever seen. You hold me up from this love endlessly. I was alone.
Open my eyes and you were there. Nalilate tayo, bakla.
Yeah.
Don't be alone.
Don't be alone. Hirap ka tayo dyan.
I bet the words.
Yeah, that's enough, yo.
Oh, go, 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 go. For sure. I'm not the type of trickster could be more. And you were there. You were there. You were everything I ever see. You
woke me up from this love.
And then I sleep. I was alone. I opened my eyes. You were there.
Yeah, that's enough, yo. Yeah. Yeah, that's enough, yo.
Okay.
Okay. Magandang gabi.
Pila tayo sa saya.
Yeah. Yeah. Sabay natin ang beat. Yeah.
Ang laki, ang sakit.
Yeah. Ang laki.
Ang laki, ang sakit.
Sabi mo.
Labis akong nahirapan.
Nahirapan.
Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Hoy!
Eto yung papa ni Dan.
Pare ko to, pare.
Ay. Hello po, Mayor. Ay, Mayor. Picture, picture!
Feeling myself like mad. Bitches that I go fat. Feeling myself like mad. Bitches that I go fat.
Nag-lock gago.
Feeling myself like mad. Bitches that I go fat. I'ma do what I want to slash. Feeling myself like mad. Bitches that I go fat. I'ma do what I want to slash.
Halika, eto ah, sobrang lutong.
Ano?
Sobrang lutong. Pwede ka na bang to the bang.
Okay.